Nanay, balay doon, gamay lang kayo balay no.
Welcome guys, mga ka-farmers. Ito muna tayo ngayon. Nagpalamig-lamig. Dito kami ngayon sa Cataingan, Masbate. Sa lagoon. Ito na ang view niya. Nakagala din dito. Ito yung lagoon na sikat dito sa Masbate, Cataingan. Magandang experience to. Ari na kita. Ito na yung mga kasamahan ko.
Bitaw mi dira.
Aking pamilya.
Labas ba? Dira day. Lagoon. Kay pagdayon na malabas gikan sa Cataingan. Malunod kami. Diri mi nakaparking oh. May mga balay pa nito, wa naman diri mga balay gilipat
Ganito kaganda ang lagoon ng Cataingan, Masbate.
Marami na Nanay, balay ante? Ante, may balay na.
Wow! It's a team! Adio, adio, adio.
Okay lang, okay na lang.
May ano dyan? May isla dyan.
Labas na sa amin dito sa
Nakaligo na kami. Ate Jen, may isla oh.
Ito bang dito sa isla?
Ginaano na bang ba kay mabagat dagat?
Humarap ka, humarap ka doon sa isla.
Bagat dagat.
By June,
Bagat dagat.
Wow!
Dagat.
Lagoon! Super kaganda!
Maripipe.
Ikot muna tayo, ikot sa buong lagoon.
Unsa man na siya ang kulay? Bakal man. Nanay na siya dati ko.
Man-made.
Ah, gihimo lang natin, Bel.
Pero dati na ni may lagoon.
Isla nila ang dagat at kutob lang nila.
Abot ba ka basil?
Kutob lang nila oh, tapos nag-extend sila makadito.
Basil.
Kutob lang nila yo, oh, ang tubig. Wala na balay oh. Ganda na sa dagat.
Punta ko pa, Bel.
Ha? Sa oh.